Hello, hello, good morning. Good morning to everyone. Ay, nako, medyo energetic pero medyo depressed ng onte. I'm sorry. Kakarating ko lang dito sa ospital. Um, ma- maaga ko ng halos fifty, uh, thirty minutes. Kaya naisipan kong mag-vlog muna. Kaya ito, nasa harap ako ninyo, Charis. <laughs> Okay. Mm. Let's talk about yung after one year ko dito. Parang, ay, nakaka-depress. Parang gusto ko nang bumalik ng Saudi. Anong, ewan ko kung bakit ko ito nararamdaman. Ni yung, yung iba, sabi nila, oh my God, apat na taon ka na lang or four years down na lang, pwede ka nang mag-apply for American citizenship or U S citizenship. Pero hindi ako excited doon, mga inday. Ewan ko, maraming dahilan kung bakit parang gusto ko nang bumalik ng Saudi. First and foremost, um, yung, yung ticket. Yung round trip ticket na buwan, na taon-taon nakakauwi ka nang hindi mo iisipin yung ticket pabalik ng Pilipinas or somewhere else para magbakasyon ka. So, yun ang pinakamatinding, I mean, number one reason kung bakit parang nanghihinayang ako na pinakawalan ko pa yung Saudi. Pangalawa, um, nakakaloka ang mga kasama mo dito. Puro mga tamad. Nakakaloka, puro mga tamad. Tamad na nga, pero kung makapag ano, kung makapagchika sa ibang tao, eh kala mo sila pa yung masipag at magagaling. Nakakaloka! No comment na lang talaga, day. Pero hindi ito mga Pinoy, syempre. Mga Amerikanang nurse. Nakakaloka, kala mo kung sino. Ay. Pangatlo na dahilan kung bakit gusto ko nang bumalik ng Saudi is yung, um, annual leave. Yung annual leave as in sobra-sobra talaga. Siguro mga six to seven weeks ang annual leave per ano, per, uh, per year. At hindi mo yun madidrain kahit mag-sick leave ka pa every month or may sick leave ka sa isang buwan. Dito, kapag may sick leave ka, gagamitin na yung P T O mo or yung annual leave vacation mo na pang-cover ng sick leave mo, eh, binibilang pa yung mga occurrence. Hindi ka dapat makaganitong sick leave. Oo, walang problema kapag tumawag ka dito. Hello, call off. Um, ayoko na. Ayokong pumasok kasi nga may sakit ako, masama yung pakiramdam ko. Hindi ka, hindi ka tatanungin. Pero after several occurrence, mga inday, Kahit hindi ka niyan tinatanong, magkakaroon ka na ng warning at pwede ka nang mapatalsik sa posisyon mo or sa ospital mo. Pero hindi naman yun kaso kasi nga, mara-, ka, in one day, in one single day, makakahanap at makakahanap ka ng trabaho dito sa Amerika kapag R N ka or registered nurse ka. Nade-depress din ako mga inday kasi parang pagod na yung kata-, hindi naman sa pagod yung katawan ko, pero ayaw na ng puso at isipan ko na mag-bedside. Parang mag-, malapit na kasi akong mag thirty-two ngayong April. Ay! <laughs> May pa-announce ng birthday. <laughs> Ay, naku, nakakaloka. Yeah, malapit na akong mag thirty-two ata, twenty twenty-four. Yes, magti thirty-two na ako ngayong April. And feeling ko tumatanda na ako para sa ganitong trabaho at kailangan ko nang mag-shift or change, 'di ba, ng career into a porn star. Porn star! <laughs> Hindi naman. Parang, um, siguro insurance, healthcare insurance dito sa U S, um, or ano pa ba? Kasi nga may experience ako sa healthcare insurance, uh, nung nasa Pinas pa ako. I work for one of the, uh, healthcare insurance dito sa U S because they outsource their services sa Philippines. Um, ano to? Bak- gusto ko ring, mm, parang pinag-iisipan ko ring maging isang cruise ship nurse. Maganda kaya yon? Comment down below kung <laughs> maganda kaya yung plano. Nakakaloka. Yeah, gusto ko ring maging isang cruise ship nurse. Um, malay nyo, diba? Tapos na, binabayaran ka na, libre pa yung boarding mo. Siguro kahit maka three thousand dollars ka or four thousand dollars per, per month, okay na yon. Libre yung pagkain, libre yung tulugan, diba? Libre yung rent, libre yung lahat. O diba, bongga, cruise ship nurse. Kesa naman dito mga inday, ang after ng all of your bills ay may ma- ma- matitira ka lang na two five, eh pang ano mo lang yun? Anong tawag dito? Yung savings mo two five, o diba? Or two thousand dollars. Sa re- regular hours yun na. Two thousand dollars or two thousand five hundred dollars after all of your bills. Car, um, ano to, bahay mo, lahat-lahat na. I think mas maganda kung may mahanap akong three to four thousand dollars per month na sahuran, tapos libre na yung tulugan, libre, tapos nakakapag-travel ka, ka pa. My God, what can you ask for? Charis!
Diba yon? Kaya parang gusto ko nang mag-give up or umalis. Hindi naman sa umalis sa Amerika, pero umalis sa posisyon ko ngayon. Parang ayoko na. Ayoko nang mag-bedside or mag-E D nursing. Parang nakakapagod na siya, nakaka-stress na para sa katawan kong pangmalakasan. <laughs> Charis! Para sa tumatanda kong katawan, mga inday. Kasi nga, tumatanda na ang lola nyo, nakakaloka, magte thirty-two na. At hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo dito sa mundong ibabaw or sa mundong ito. Diba? Kaya gusto kong mag-travel, gusto ko namang maka-experience ng iba. Medyo hindi ko nagustuhan yung buhay dito sa Amerika for my first year. Overall, hindi ko talaga siya nagustuhan. As in. Um, mabuti na lang, uh, meron akong mga kaibigan na nasasandalan, sina Beshi, of course. Um, siguro kung wala sila, baka after eight months or seven months, ginive up ko na yung green card ko. Meron nga akong plano na i-give up na lang yung green card, day, at hindi naman sa bumalik sa Pinas. Um, I don't know, maybe mag-Middle East ulit. Qatar, itry ang Qatar, itry ang Dubai. Hindi ko alam. Basta ang nararamdaman ko ngayon ay parang, hmm, parang ayoko na. Pero let's see what's gonna happen kasi after nitong buwan na to, nitong February, ngayong March, meron akong siguro mga fourteen days na bakasyon somewhere else. So magta-travel na naman ang lola nyo. Titikim na naman ng Thailand. Kapun ka! <laughs> Tapos ngayong April din. So let's see kung anong mangyayari, kung ano pa rin, kung gusto ko pa rin ipagpatuloy yung aking um, bedside nursing career dito sa Amerika as an E D nurse. Kasi sa totoo lang, mga inday, pagod na pagod na ako, nakakaloka. Pagod na pagod na yung isip at puso ko, pero ang katawan ko, hindi. Nakakaloka, diba? Sige na mga inday, balitaan ko kayo kung ano ba talaga. Hay. Gusto ko lang i-share yung feelings ko sa inyo, sa mga subscriber ko. Kasi karamihan ng mga subscriber ko is papunta dito sa Amerika at nangangarap na pumunta dito sa Amerika. Gusto ko lang i-share yung buong katotohanan, 'di ba? Ayoko naman yung makita nyo lang sa akin is puro mga positive, tapos walang mga negative eme, mga inday. So, gusto kong i-share sa inyo yung realidad kung ano yung nafe-feel ko ngayon. Ano ba yan? Talsik laway. <laughs> Sige naman, inday, baka malate pa ako, day. Babush!